Ikaw, puros takloy, kanang kinsa na si Axel. Apil-apil pug ka, mura pug ka correct membro ba day ka? Sesyon ra man pug ka. Bago ra man ka nakasulod sa grupo, wa pagay kay sa kabulan pag-abot nimo atong paghawa nako. Mura kag correct, sugdi ko. Sugdi ko sel. Tanaw na to. Hilas kay ka, kuyaw pa ka manangil og tao. Ay, manangil kag tao ka na nakasaktong ebidensya. Ako, naagyo ko ebidensya nimo. Hilas kay ka. Parihara mo. Kuyaw na kay mo mga insulto ko, kuyaw na kay mo mga pasaring sa kuwa, mura mo mga kurik. Stilan. Inyo yung duphi, gyud ninyo maayo, inyo ang idol. Balag magkayabo-yabo na. Normal. Sagi mo abugar ninyo og matubang kay siya may hinungdan nganong namirma mo diya, siya may nikuyog kang Beverly nga giuban mo niya. Una siya ni pirma one week before, gisunod mo niya. Nailad siya ni Beverly. Ana ang istorya. Kaya abi niya gold na. Nya karon ipasangil pa ninyo sa kuwa. Giabusaran ta mo. Tinanampal nanampal ng pira. Wala may ginata silduhan, wala may ginapasahuran hilom. Silduhan. Aron masayod mo tagahuman sa tugtog ginahatag ang TF. Ug dili ta mo matagan og duha siguro katugtugan, tingag magdugay mo sa kuwa. Di ka mo manghawa. Nakabalo mo taga tugtog ginahatag mo na pamaagi, dili na binulan ang paghatag sa kwarta o sa sweldo or TF sa banda. Kung wala ta mo ginatagan og bisag duha lang katugtugan, magdugay ka mo sa kuha. Magdugay ka nag almost 5 years ilya sa kuha. Silan. Ayaw ko kapila sa inyong biga. Parehatan ninyo tanan ay mga biga. Ug dili man pud ko anghel, parehas man ta. Pero ayaw kog pahiri ninyo sa sala nga dili nako trabaho. Resulta na tanan ang inyuhang gidangatan karon sa desisyon ninyo. Hilas. Wala ko'y mga obligasyon o mga utang ninyo ha. Bago mo nanulod sa grupo sa Kalumad, bago ta mo gipasulod namo, ginapangutana ta mo mao ni ang TF nga dawato ninyo. Okay mo? Okay, dili ni permanente lahi, by season lang ba ni? Nya, akong usbon, dili pa ta sikat ato, dili pa sikat ang grupo ato. Pagbuylo lang gani ni Elias, pag sikat ni Elias, tak, mura pud mo mga linta nga makalimot na mo kalit og kinsay tangina. Advice na ko sa inyo ha, pagtuon mo dawat og sipyat doy. Kung ako na ko'y mali, kabalo ko mo dawat sa kong mali. Kung naman ko'y mali, dili nga na kadako ang kong mali, wala ko'y gihimo nga dagko nga mga sala sa inyo. Kamo ang nay mga sala tanan sa ako ah. Timan-in ninyo na. Ato bangay pata ninyo. Pangatubang gud mo sa kuha. Kamo may dili mga tubang. Stilan. Kamo ang nay atraso sa kuha. Wala ko'y atraso ninyo, wala ko'y utang ninyo. Labi na sa imo ayas.
Kabalo ka giunsa ta ka pagrespeto, giunsa ta ka pagamping. Ayaw kay mo pabiktim. E panahon din ninyo sa tao nga ako kay ako'y nabiyaan. Lolo ninyo, asa di mo nagsugod tanan? Wala mo nakabenepisyo sa ako ah. Panahon nga nag-eskwela kayas, panahon nga nanginahanglan ka Kinji. Kanang ginadawat ninyo karon sa kuha pagod na kanto September pa nang schedule nako. Kanang inyong ginadawat karon contribution pa na ninyo sa kuha, walay kay babaylat diya naman galing katong gipang singit-singit niya. Ug kanang labad sa inyong ulo mao na yung contribution sa inyo. Karma ninyo na bay kung ako'y paistoryahon. Wala ko'y mga utang ninyo. Wala ko'y sala ninyo. Di tarong tamog dala. Bag muna ko gidawat, di pangutana tamo, ni agree mo tanan. Munang ayaw ko ninyo pakasad sa sala nga dili na ko gibuhat.